For today's video ay mag-harvest muna tayo ng mga pinataba nating alimango sa palaisdaan. Nasa 3 weeks na din kasi ang karamihan sa mga yon. Sabi ni Papa ay may pailan-ilan daw na lumulutang at namamatay. Dahil siguro sa ilang araw nang umuulan at bumaba na ang salinity ng tubig sa loob ng pond. Meron din pala akong mga dalang bagong mga fattener ngayon. Karamihan sa mga ito ay mula sa buying station natin sa Gubat. Doon kasi mas marami ang mga nagbebenta ng fattener. Sa wild kasi nila madalas nahuhuli ang mga alimango doon. Kaya binibenta na kahit hindi pa masyadong matataba. Ito palang madalas ko dinadaanan bago makarating sa palaisdaan. Shoutout sa pabo ng ating kapitbahay. Pagdating ko nga, ay inabutan ko si Papa na nag-aayos ng bangka. Dito niya nga lang ito dinadaong malapit sa water gate pag ganitong may high tide. Pwede din ngang magbangka papunta dito pag ayaw mo maglakad. Pero mas matagal kasi yun, kaya mas pinipili ko na lang maglakad. Nagpapaawas na rin pala si Papa ng tubig dahil nga mataas ang tubig kanina, kaya ang daming tubig sa loob ng palaisdaan. Sinabayan pa ito ng napakalakas na ulan. Pag ganito nga ay hindi talaga ni Papa sinasara ng tuluyan ang water gate. Hinahayaan niya lang itong umagos hanggang sa susunod na araw. Pero syempre, hindi niya naman ito binubuksan ng todo. Baka maubos nga naman kasi ang tubig sa loob ng pond. Ito pala ang mga dala kong alimangong for fattener ngayong araw. Medyo mas marami ang mga babae kaysa sa mga lalaki. Papakawalan natin ang mga ito mamaya pagkatapos natin mag-harvest. Sa pagkakataon na to ay na-harvest na ni Papa ang tatlong cage bago pa man ako dumating. Baka daw kasi nagmamadali na naman ako, kaya in-advance niya na. Madalas kasi ay sinisingit ko lang pagpunta dito sa pond pag lunchtime ko sa buying station. Kaya madalas, wala pa 30 minutes ay pauwi na agad ako. Ito na pala ang mga na-harvest ni Papa. May pailan-ilan nga daw na mga payat pa kaya binalik niya muna sa cage. Meron pa nga daw isang cage na hindi niya naiangat. Yun ang pagtutulungan namin ngayon. Pero mali pala. Hindi niya pala ako pinatulong dahil mabigat na nga daw ako at baka hindi ako kayanin ng mga pala-pala. Yun pala ang tawag sa mga kawayan na inaapakan niya paikot ng cage. Para every time na mag-harvest kami tulad nito, hindi niya na kailangan lumusong at mabasa. May sapin pala na net itong mga cage natin sa ilalim, kaya mabilis lang siya i-harvest. Nasa pitong alimango nga daw ang laman ng isang cage na to. Pero sa ngayon, tatlo na lang daw ang natitira, namatay na ang apat. Una ngang inabot sa akin ni Papa itong isang babaeng alimango. Mukhang mataba naman siya at masigla. Para sa mga nagtatanong kung paano tinitingnan ang taba ng alimango, madali lang naman. Kailangan lang natin matulis na bagay tulad ng kutsilyo. Ang iba, ang hawakan ng kutsara ang ginagamit. Minomodify nga lang nila ito para mas numipis. Dahil nga daw, mas safe yon at hindi nasusugatan ng alimango. Pero ngayon, kutsilyo lang ang meron tayo, kaya pagtiyagaan nyo na. Ipapasok lang natin ang dulo ng kutsilyo dito sa pagitan ng tiyan at talukap. Saka natin ito didiinan ng pababa ng dahan-dahan. Ayun o, makikita mo na kung may alige ang alimango. Pag wala ka nakitang alige, maaring payat pa ang alimango or pwede din namang mali lang ang pagkakasilip mo. Sunod na ngang inabot sa akin ni Papa itong isa pang babae. Mataba na din ito, kaya goods ng pangbenta. Sa mga nagtatanong or magtatanong pa lang, 200 to 300 pesos per kilo natin nabibili ang ganitong mga for fattener. Nabibenta naman natin ito mula 700 hanggang 1,200 pesos per kilo pag matataba na sila. Kailangan talaga medyo mataas ang profit margin natin dahil hindi nga maiwasan na magkaroon ng mortality. Tulad ngayon, apat ang namatay mula sa cage na to, tatlo lang ang nakasurvive. So bali nasa 57% ang mortality natin, kaya kung mas mababa pa sa 50% ang profit margin, eh lugi na tayo. Hawak na rin pala ni Papa itong malaking alimango. Mataba na din kaya goods na daw din pangbenta. Ganito lang pala ako magtali ng alimango. Sa mga hindi pa masyadong marurunong, pwede nyo akong gayahin. At sa marurunong na, eh di, salamat na lang sa lahat. Una, i-set up muna natin ang tali sa ilalim ng mga sipit. Gamit ang mga daliri, ay bahagyang diinan ang ibabaw ng mga sipit para hindi niya ito ma-extend at hindi ka masipit. Saka iikot ang tali ng dalawang beses sa magkabilaang sipit. At pag ganitong malalaki na ang alimango, mas mainam na ikutan pa natin ang tali mula dito sa ibabaw ng talukap. Hindi na kasi nagagalaw ng alimango ang mga sipit niya, kaya naiiwasan ang pagkatanggal nito. Ayan, tapos na. Maya-maya pa ay sinimulan na din namin ni Papa ang pagpapakawala ng mga bago nating fur fattener. This time, napagdesisyonan namin na sa maliit na lang muna na pond pakawala ng mga ito dahil madalas nga umuulan at maaring isa yun sa dahilan ng pagkamatay ng ibang alimango. Dahil nga siguro sa maliit lang ang kanilang natatakbuhan at hindi rin sila makaalis pag bumababa ang salinity dahil sa ulan. Dito, medyo marami nga silang matataguan at mapupuntahan. Ang problema nga lang ay kung paano namin ito huhulihin pag matataba na sila. Pero saka na natin problemahin yon. Medyo malawak din pala itong catching pond natin. Karugtong kasi ito ng isang palaisdaan na pahaba, kaya merong tulay dito sa gitna. So far, ito ang pinakamaliit nating pond. Ang kagandahan lang dito ay hindi ito masyadong malapad, kaya pwede tayong magpakain magkabilaan. Sa ngayon, dito muna natin ilalagay lahat ng mga fur fattener natin hanggang bumuti na ang panahon. O siya, hanggang dito na lang muna. Salamat sa pagsama and see you on my next video. You're the boss.